Hello, hello mga trip. Good morning. Ngayon pupuntahan ko ulit yung pwesto. Dadalawin ko. Check natin kung okay ba and ayusin pa natin yung iba kahit saglit lang kasi may gagawin din kami mamaya. Let's go. Yan ka-trip, ako lang pala mag-isa ang pupunta doon. At hindi ko na rin sinama sila a person kasi mamaya may gagawin din sila. Kaya ako na lang muna. Saglitin ko lang, check, tapos may ayusin lang saglit, tapos uwi na. Yan mga trip, nalinis ko na rin dito. And then nalagyan ko na ng ano para mag-flat. Ayan, nag-flat na siya. Ayan. Kaya malapit na yan. Ayan, mag-isa lang tayo. <laughs> Guys, syempre gamit natin yung pala, tsaka yung timba na pinanghakot. Ayan. Dito medyo madamo pa. Pag ano, lilinisin ko yan. Ayan. Uwi na muna tayo. Ayan, tapos na. Basura. Ah, pagod pero okay lang. Ayan talaga. Saglitan lang. Kaya dito. Uwi muna tayo kasi may trabaho pa tayo. 7:08 na. Alas 7 nag-start na sila dun sa ano, sa bahay ni Mama tsaka ni Papa. Pero bago tayo uwi doon, dadalawin muna natin yung bahay. Tingnan natin doon sa kabila. Hindi pa inaayos, hindi pa ginagawa. Inuuna kasi doon kay Mama. Ayan. Dito si Pong. Ayan. Yan ka-trip, papunta na tayo doon. Sana hindi si tayo ng guard. Ayan. Kung nakikita niya yung mga pwesto. Mga ako, ayan, dito tayo, ito tayo. Ayan. Ayan yung guard. Ayan ka-trip, nandito na tayo sa kabila. Sa kabilang bahay. Ayan. Ito, kaya lang hindi pa rin na ano, tawag dito. Hindi pa rin naayos. Pero nakabitan na ng kontador. Yan. Kasi dapat to turn over to ng maayos. Actually, dapat pipinturahan nila ulit yan. And then, ayusin yung mga pinto. Yan, ayusin nila bago ito turnover. Kaya lang hanggang ngayon, hindi pa rin. Hinihintay namin yung turnover para makalipat na. Yan, papalo up na lang natin ulit.
Ganda ng mga bahay dito. Ayan yung mga kapitbahay. At si friend si Pong, hindi mawala. Yan. Kasi yan, pag dito, pwede mo lagyan ng pang parking yan. Parking space. Okay, dito. Okay. Let's go na. Uwi na muna tayo ulit. Yan, uwi na muna tayo. Itong damit na to pala kay binigay sa akin. Ayan o. P-Back. Binigay sa akin ng manager ko dati. Si Ma'am Aris. Thank you, Madam Aris. Shout out sa'yo. Ang itim na natin. Ayan. Ganda kasi madaling <laughs> laban, madaling matuyo, madaling isuot, hindi masyadong mainit sa katawan. Lalo dito, trabaho tayo doon kanina. Wala tayong sakay. Yan. Medyo maitim-itim na tayo, pero ganyan talaga. Hindi naman tayo pumuti. Yan. Let's go na mga katrip. Uwi na muna tayo at magtatrabaho tayo dun sa kabila. Busy-busy tayo. Yan katrip, bibili muna tayo ng pandesal. Ayan, may pandesal dito. Ito yung pandesal ni Sir. Pag with cheese, 5 pesos, di ba? Pero pag wala, 2 piso. Bili natin yung walang cheese, 40. Yan. Ay, pandesal with malunggay flavor. Ito naman yung stall niya. Ayan o. Ayan lang. Galing. Tapos may oven na maliit. Ay, hindi po. <laughs> Siya lang. Ayan, bumili tayo ng 40 pesos. Okay na yan, tropa. Ah, pa-plastic mo. Ang ubos naman yan, no?
Depende rin, no?
Depende din. Thank you. Pangalan mo, bro?
Kent.
Ah?
Kent.
Kent. Kent. Ah, Trip TV vlog, ah. <laughs> Thank you, Kent.
Yeah.
Ayan, nakabili tayo ng pandesal yan. Yan mga katrip, ito yung pandesal na nabili natin yan. 2 piso. Siguro 2 piso, maybe 5 pills or 10 pills lang. Diyan sa Kuwait. Ayan.
Breakfast na tayo dito sa sasakyan bago tayo uwi. Sarap kasi yung mainit pa. May 5 piso with cheese sa loob. Bago hindi ka na magpapalaman. Ito rin, hindi na magpapalaman. Sarap naman. Tamis-tamis na rin kasi. Diyan sa Kuwait yung pandesal ng mga Pilipino, malalaki. As in malalaki talaga. Malalaki yung ano, ito maliliit. Pero mas yung lasa, iba pa rin lasa talaga dito. Tsaka malunggay flavor. Malunggay sa moringa flavor. Proof. Bye bye. Ayan ka-trip, balik na ulit tayo dito sa bahay kila mama. Dito na tayo, parating na tayo. And dito na rin po nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sana po wag po kayo magsawang magsubaybay. Patuloy lang po kayo manood. And don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi po kayo updated sa ating bagong video. Maraming maraming salamat po and God bless po sa lahat. And bye bye!